Ay, gwapa ang babae, guys. Gwapa siya. Cute pud siya.
Ma'am, grabe, excited kay ka. Oo. Okay ra ka?
Okay na.
Kumusta man ka?
Okay na.
Tinuod yun nga wala kay partner? Kapangurog man ka, relax lang. Oo. Iihag lang na imong mga pangurog diha. Oo. Sa ingana nimo kagwapa, ma'am, wala joy nanguyab sa imo, ha?
Wala.
Walay nanguyab.
Crush na ako si
Oh, ingani. For example, ma'am, wala ko'y uyab ug wala kay uyab. Ug manguyab ko sa imo, sugton ba ko nimo?
Yan na naggusto.
Sugton,
Ako na lang.
Sugton ko nimo?
Yes!
Aray ko. Kini, kay kuan, kay ulan-ulan, nindot ni, kay dangog-dangog.